Hello po mga kalaki. Hi po sa inyo mga kalaki. Iko-congratulates ko po muna yung mga napanalo po natin ng mga four-digit lucky numbers po sa Lotto po yan mga kalaki. four-digit, ibig sabihin po, dalawa na lang milyonaryo na sila. Pero ganun man, nakakatuwa kasi balik, uh, nabalik taya sila tapos syempre nanalo sila sa one thousand yata, ay sa four-digit one thousand pesos yun, oh, di ba? Meron silang mga pambili ng mga, mga pangangailangan nila kahit paano. First time daw po ng mga iba na nagchat sa akin na nanalo sila kaya tuwang-tuwa sila. Sa susunod po mga kalaki, mas malaking biyaya na po yan. Ayan. Lagi ko po sinasabi sa inyo, maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba. Huwag po tayong naiinggit dahil malay mo, mas malaking biyaya po ang nakalaan para po sa atin. Okay, kaya tutok na mga kalaki, ngayon pong alas singko po ng hapon, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers na tatayaan nyo po sa S T L, sa Lotto, sa National, abroad at Pilipinas po mga kalaki. Pwede po ito. Ito po ay mga kumpletong digit. Kaya kung ready ka nang manood at kunin ang mga lucky numbers namin, ngayong five P M, tutok na po rito mga kalaki dahil eto na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre bago matapos itong Pebrero mga kalaki, ikaw mismo na nanonood nito na hindi pa nananalo ang mananalo. Naniniwala ka ba na kami ang magbibigay ng swerte sa buhay mo? Kunin mo na mga lucky numbers namin at ibibigay na namin sa iyo. Ayan. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers po namin ay three days po bago po natin yan palitan. At syempre, di ba? At nakakatuwa. Kasi ang dami-dami lang nakatutok sa mga lucky numbers natin. Ang dami-dami ko nababasang comment. Pasensya na po pala sa mga hindi ko nababasa kaagad kasi napakadami po nagko-comment. Iisa lang po ako. Alam mo ang technique? Mag-comment ka ng mag-comment, paramihan ng comment para comment mong nababasa ko agad. Okay, so eto na po, mamimigay po tayo ng tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers para po sa inyong lahat. Eto na, umpisahan na, kunin mo na. Number eight at number two. Ayan po mga kalaki yung una. Ang pangalawa po, number nineteen at number twenty-six. Ayan. At syempre po ang pangatlo, number twenty-three at number fifteen. Ayan po yung pangatlong two-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight three nine. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number seven seven five. At ang pangatlo po, number six three one. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number one eight three nine. Ayan po mga kalaki ang una. Ang pangalawa po, number six six two five. Ayan. At syempre po ang pangatlo mga kalaki na four-digit lucky numbers ay number one eight three three. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers na binigay ko po sa inyo. Pwede niyo po yan i-rumble ha, yung two digit, three digit at four digit. Para mabaliktad man po ang numero, eh panalo pa rin po tayo mga kalaki. Kaya naku po, i-rumble niyo po. Kasi yung iba, hindi nira-rumble, tapos lumalabas yung mga numero, sayang po. At eh, syempre mga kalaki, bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers ngayon pong hapon, dapat po naka-follow po kayo sa tamang account. Lagi ko pong sinasabi yan. I-follow niyo po, hanapin niyo po ang Red Parunquin at uh, automatic po mga kalaki, i-search niyo po yung followers. Tignan niyo po, kailangan po yung followers, meron pong three hundred twenty-four thousand followers mga kalaki. Yun po yung mga legit na legit na account natin sa Facebook. At meron din po tayong second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako, na may fifty thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen. Hello po. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin mga kalaki, Red Parunquin, na mayroong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Mag-message ka na, mag-comment ka na, sabihin mo sa akin, magpapakode ka, diba? At pag nakita ko na ikaw ay naka-follow, comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, kahit hindi mo pa sabihin yan, automatic, may lucky numbers ka na sa spam message mo, i-check mo yan mga kalaki. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre, wala pong bayad. Private consultation po, inuulit ko, private consultation po ang may membership fee. Hindi po kami nagpapabayad sa mga lucky numbers. Pero kapag ka nagpa-private ka, ibig sabihin private nga, eh, di ba? Private consultation, tututukan kita sa mga ilalaban mo sa abroad at Pilipinas ng mga lucky numbers sa loob po ng three months. Imagine mo three months, ang tagal nun, di ba? Oh, at may discount ka pa. Ngayong Pebrero mga kalaki, humabol ka na para makasali ka sa private consultation, ma-experience mo na nananalo sila. Malay mo naman ikaw na susunod nating winner pag na-code ko ng maganda ang birth month mo at birth year mo, di ba? Tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin. Talaga naman po sinuswerte yan. Nakapost po lahat ng mga winners natin, kaya legit na legit. Okay, so mga kalaki, eto na po mga kalaki, itutuloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ngayon pong alas singko ng hapon, eto na po mga, uy, sa mga magpapamember ha, make sure po na makakausap niyo ako para legit ang kausap niyo ako at hindi po ibang tao. Message ka na sa messenger ko, tatawagan kita. Okay, eto na po ang five digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number twenty, number twenty-three, number thirty-five, number twenty-six, at number seventeen. At ito po ang isa, number eight, number twenty-four, number thirty-six, number thirty-nine, number eighteen. Ayan po. At syempre po, bago natin ibigay ang six digit lucky numbers, pwede po ito sa six forty-two, sa six forty-five, sa six forty-nine, sa six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ito na mga kalaki, kunin mo na. Number twenty-six, number thirty-four, number thirty-seven, number nineteen, at number twenty-one. Ayan po mga kalaki ang At number fifteen. Ayan po mga kalaki ang ating uh, six-digit lucky numbers. Ayan po. At syempre po mga kalaki, ito na po mga kalaki ang shout-out time. Ang mga nagpapa-shoutout po mga kalaki, ito, ito. Hello po. Ayan po, shoutout po kay Marinel uh, de Guzman ng Caloocan City. Ay, hello po sa inyo. Caloocan City to, sa Metro Manila to. Hello po kay Marinel de Guzman. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver, dyan po sa may Project six. Hello po sa Project six po sa Cubao, Quezon City. Sa Quezon City. Yan. Hello po. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa amin. At sa mga toda ng mga driver dyan, jeepney driver, tricycle driver, saludo po ako sa inyo. Maraming maraming salamat po mga kalaki. At syempre, ito po lagi tatandaan nyo, ang lucky numbers namin, inaalagaan ng three days bago po natin palitan. So good luck mga kalaki ha. Tara, ngayon po mismo, alas singko ng hapon, tataya rin po ako. So good luck. Ingat mga kalaki! Enjoy. At gusto ko matapos ang, ang, ang gabi na to. Isa ka sa magchat sa akin, Sir Red, nanalo po ako, promise, pengi po ng GCash. Ganon! Ayan, dapat share-share din mga kalaki. At ito pa, sa mga hindi po nagsasabi na sila po ay nanalo, bahala po kayo sa buhay nyo. Ayan, dapat po nagsasabi po kayo ng totoo, nanalo po kayo. Okay, so ingat po. Good luck!